Nagsimula nang kumalat ang mga balita na nagkabalikan na raw ang dating magkasintahan at love team na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, na mas kilala bilang KathNiel. Ang mga usap-usapan ay nag-umpisa matapos ang ilang buwan ng kanilang hiwalayan, na opisyal nilang inamin noong Nobyembre taong 2023. Noong panahong iyon, isang malaking kaganapan para sa kanilang mga tagahanga ang pormal nilang pag-amin na hindi na sila magkasama bilang magkasintahan, matapos ang ilang taon ng relasyon. Mula noon, nagkaroon sila ng mga magkakahiwalay na proyekto, at isang malaking hakbang para kay Kathryn ang makatrabaho si Alden Richards sa pelikulang Hello Love Again, ang sequel ng blockbuster na pelikula nilang Hello Love Goodbye. Kahit na magkaibang landas ang tinahak ng kanilang mga karera, patuloy na namutawi sa kanilang mga fans ang tanong kung magkakaroon pa ba ng pagkakataon na magkasama silang muli bilang magka-partner hindi lamang sa trabaho, kundi pati na rin sa personal nilang buhay. Lumikha pa ito ng iba't ibang speculation, kung saan may mga nag-aakalang nagkabalikan na ang dalawa, at ito pa nga ay nakarating sa mga social media platforms. Ang ina ni Kathryn na si Min Bernardo ay agad na nagbigay linaw hinggil sa mga kumakalat na balita. Ayon sa kanya, hindi dapat paniwalaan ang mga peking balita o mga chismis na naglalabas-labas sa social media. "Huwag kayong masyadong naniniwala sa mga fake news," sabi ni Min sa isang short video na ipinost ni Tita Long Gumatay. Tinanong pa ni Min ang mga fans kung may mga tanong sila, at iminumungkahi niyang tanungin na lang si Tita Long para sa mas maraming detalye. Bagamat hindi tuwirang sinabi ni Min kung anong fake news ang tinutukoy niya, matunog pa rin ang mga bali-balitang nagkaayos na raw sina Kathryn at Daniel. Isa sa mga nagbigay buhay sa isyong ito si Xian Gaza, isang kilalang social media personality na tinatawag na pambansang lalaking Marites, na nagpost sa kanyang Facebook account ng isang breaking news tungkol sa pagkakaayos ng dalawa. Ayon kay Xian, "Breaking news: Kathryn Bernardo and Daniel Padilla, nagkaayos na. Confirm ang 99.9%, yung 0.01% ay yung germs na hindi napatay ng Safeguard," makikita sa kanyang post. Bagamat nakakaakit at nakakabighani ang mga ganitong balita, ipinagdiinan ni Xian na kailangan pa nilang maghintay ng ilang araw para makumpirma kung talagang nagkabalikan na nga sina Kathryn at Daniel. Atin-atin na lang muna at huwag na lang sana makakalabas hanggat kinukumpirma pa natin kung sila ba ay magjowa na ulit. Salamat.
Please respect their privacy," dagdag pa niya. Sa kabila ng lahat ng usapin at intriga na bumabalot sa kanilang relasyon, nagpatuloy si Kathryn at Daniel sa kanilang mga individual na karera, at tila ipinapakita nila na mahalaga ang respeto sa isa't isa at sa kanilang mga personal na buhay. Gayunpaman, hindi maiwasan ng kanilang mga tagahanga na magbigay ng pansin sa bawat galaw nila, umaasa na makikita silang muling magkasama, hindi lamang sa mga proyekto kundi pati na rin sa kanilang personal na buhay. Sa ngayon, patuloy na tinutok ng mga fans ang bawat update tungkol sa dalawa, ngunit sa mga pahayag na lumabas mula sa kanilang mga pamilya at mga malalapit na kaibigan, malinaw na walang formal na kumpirmasyon hinggil sa balitang muling pagkakasundo ni Kathryn at Daniel. Hanggang sa may malinaw na anunsyo mula sa kanilang mga bibig, patuloy pa rin ang mga haka-haka at chismis. Ano ang sa inyo sa balitang ito?